Nung nagpa-opera ako, wala nga 10 minutes eh, natapos na. Ang pag-aantay lang talaga yung matagal.
Panahon na, panahon na para magsaya. Forget mo na problema. Pa-dance-dance para sumigla. Rock and roll hanggang umaga.
Ayan. Hello, good morning everyone. For today's video po ay magbibigay po ako ng update about po dun or magsasagot po ako ng mga questions about doon sa Pugita. Dahil nga may nabasa ako or may mga nare-receive akong mga comment na kung magkano yung mga gastos. Yun nga, parang pinaulit-ulit ko lang siyang sinagot nung dati kung ano yung magkano yung ginastos ko sa ang clinic, pero hindi pa rin maiwasan na may marireceive pa rin akong mga questions. And thank you so much po pala sa mga nanonood ng aking mga videos tungkol nga doon sa pagpapaopera ko. Actually, magpapaopera na naman ako ulit nitong kabilang mata ko kasi nga meron na namang panibago. Kumbaga, ito yung naoperahan dito sa left side, tapos ngayon naman itong right side, meron na namang tumubo. So, ayan, tinry ko yung lapel natin para medyo malakas yung boses natin. So, magsasagot lang ako tungkol itong comment about doon sa Pugita pa din. Kasi nga matagal na ako hindi nakapagbigay ng update. Tapos, may mga nare-receive pa rin ako mga comment about dito. So, ang unang katanungan ay galing kay Georgie Merced. Sabi niya ay saan daw po ang location na pinagpaoperahan ko. So, ang location na pinagpaoperahan ko po ay sa Malasiqui, Pangasinan po, sa may Saynaya Eye Center. Pwede niyo pong ma-search yan dyan sa Google niyo po. Saynaya Eye Center. Nandun din po yung kanilang contact number at kung paano nyo sila puntahan. Nandun po yung lugar nila. Nakalagay po doon yung address. Then, yung isang nag-comment din si Veka Goko. Ang laki naman ng binayaran nyo kasi nagbanggit nga din ako before kung magkano yung binayaran ko. Tapos, ang sabi niya ay malaki pa daw yung binayaran ko. Actually, yung binayaran, parang nagastos ko lahat nun is mga 3,000, mga ganun lang. Kasi nga, hindi, 2,500 yung sa hospital, sa clinic, tapos 500 yung gamot, dalawang gamot na yun na nireseta nila. Bibilhin mo naman yun, hindi mo siya bibilhin doon sa clinic. Meron din silang ino-offer na gamot doon na pwede nyo bilhin doon. Pero meron din sa Mercury, pwede nyo rin silang bilhin sa Mercury, tsaka sa St. Joseph. Yan. Antibiotic lang naman yun, tsaka yung parang patak, parang lubricant, mga ganun. Para pampatak mo sa mata mo. Then, sabi niya, ang laki naman ng binayaran niyo sa Pugita, 1,500 sa public hospital. O ayan, sa mga public hospital po, pumunta po kayo, try niyo po. Kasi ang sabi niya po dito, pumunta daw siya ng public hospital, nagpa-opera daw siya doon. 1,500 daw yung sa hospital, then lumapit daw po sila sa Malasakit. Wala na akong binayaran. Nung pumunta sila ng Malasakit doon na pwede niyong lapitan, ipakita niyo lang yung doktor, mga ano, yung resibo or yung reseta, mga ganon. Ipakita nyo lang ganon. Tapos wala na daw siyang binayaran. Ang gastos ko lang sa gamot is 700. O ayun, 700 lang yung binayaran niya sa gamot. Tapos yung bill niya sa hospital na 1,500, eh, wala na siyang binayaran. So mas maigi na yung pumunta kayo doon kasi mas makamura sa mga nagtatanong kung magkano or kung baga walang pera, pumunta lang kayo ng mga public hospital. Tapos magbayad kayo doon ng ayun, yung pag may bill kayo or may ibibigay na bill nila doon, 1,500, mga ganon, pumunta kayo sa Malasakit, tapos ang babayaran nyo lang or bibilhin nyo lang ay yung reseta. Tapos meron din question dito si Junwell Well Up diyan. Meron din akong pugita sa mata, saan ba makamura na clinic? Paoperahan ko sana mata ko kaso napakamahal, 30K dito, taga parting Manila. Ayan, mahal talaga sa parting Manila kasi nga, syempre pupunta kayo sa mga parang private clinic. Meron ganun din yung bill nila sa private clinic or yung mga eye clinic talaga na pupuntahan nyo, parang private na sila kasi nga private sila. Eh, yung pinuntahan ko naman clinic din yun pero under PhilHealth sila eh. As long as may PhilHealth ka, ganun yung babayaran mo tulad nung sa akin. Eh, tulad nga no, nitong sinabi nung una kanina ni Ma'am ano, ni Ma'am Jo, ano ba? Ni Ma'am Becca, ano, 1,500 yung bill nila sa hospital, then 700 lang yung binayaran niya para sa gamot or yung pinambili nila ng gamot. Yun lang yung ginastos niya. So, bill ng hospital, wala na siyang binayaran. Ilang minutes po, ganun din yung mata ko may pugita. Sabi niya, ilang minutes daw po yung pagpa-opera. Nung nagpa-opera ako, wala nga 10 minutes, eh, natapos na. Ang pag-aantay lang talaga yung matagal. Kumbaga, morning ako pumunta doon, then nag-process pa yun, ang dami pang mga pasyente na inasikaso ng doktor. So, hapon na kami naoperahan kasi chinek up niya muna yung mga pasyente na may mga katarata. Tapos, nung hapon, schedule talaga namin ng opera, mga around 5 or mga 4 something, mga ganon. Ang unang gagawin pa muna nila pag malapit na kayong operahan, papatakan muna nila yon ng anesthesia, mamamanhid yung surface pa lang ng mata mo. Yung dito lang sa may ano, paikot lang na ganon. Pero, meron pa silang i-inject niyan para hindi nyo na maramdaman yung pag-opera nila sa'yo. Para anesthesia, yun na yung ituturok doon mismo sa dito sa gilid ng ano mo, sa mata. Ayan. Tapos, laser po ba? Hindi po siya laser. Ano siya? Kayod. Opera. Tinanggal talaga, cut. Kinat nila. Then, meron pa dito, ako ma'am, dalawa mata, mayroon sakit. Sabi gano'n. Meron din daw siyang pugita sa mata. Mahirap talaga yun. Sa akin nga, dalawa yung dati. Sa akin itong kabila, pinguecula ang tawag noon. Yung maliit pa siya. Tapos yung kabila, pterygium. Eh ngayon lumaki siya na lumaki. Kailangan ko naman talaga siyang patanggal. Pero hindi naman siya, kahit nalalabas kayo ng bansa, acceptable siya. Hindi siya problema. Hindi siya yung sasabihin na hindi ka pwedeng pumunta kasi meron kang ganun. Pwede siya. Wala siyang problema. Magkano ba sa operasyon ng pugita? 3,000, tulad nung nabanggit ko kanina. 1,500 sa public hospital, 700 yung gamot na pinambili niya. Tapos yung sa akin, 3,000. Hindi, 2,500 yung doktor, 500 yung Gamot, yun. Tapos, depende naman kasi kung anong klaseng gamot yun, depende yun. Kaya yung sa kanya, 700 yung binayaran niya. Siguro ibang ano, pero ganun pa din yung klaseng gamot na yun. Magkaiba lang sigurong brand. Ayan. Saan ka po nagpa-opera? Please, pahingi po ng location. Nagpa-opera po ako sa Malasiqui, Pangasinan, sa Mesenaya Eye Center po. Pumunta na lang po kayo doon kung sino yung malapit doon na lugar na yun, pumunta. Pero marami, marami din namang mga hospital na nag-oopera ng pugita. Kumbaga, mas ano pa sila, mas malapit sa inyo, walang problema sa biyahe. Tapos, siguro mas mura dyan sa inyo banda kasi yung sa akin, private yung clinic na pinunta. Hindi naman actually as in private, parang ano lang siya, eye center talaga siya na under PhilHealth, mga ganun. Pero ang dami talaga pumupuntang mga pasyente doon. Sabi niya, ma'am, yung nilagay mo sa mata mo, na tinapal pagdating ko sa bahay, natanggal yung lumabas sa mata ko, okay lang po ba yun? Natakot kasi ako. Okay lang naman yun kasi kailangan din tanggalin yun. Pero mas maigi kung ano yung tinanggap. Kasi may ano yun, tatanggalin mo siya, tanggalin mo pala. Kasi linisin mo yung surface doon eh. Tsaka nakasalamin ka naman. Nakasalamin ka naman, di ba may ilalagay silang ano, parang bandage. Tapos pagka ano niyan, tanggalin mo siya kasi lilinisin mo yung dito. Kailangan wag basain hanggang dulo yung papasok yung makapapasok yung tubig sa loob. Hindi siya pwedeng mapasukan ng tubig. Kasi nga, hindi nga kayo pwedeng maligo 3 days magmula nung operahan kayo. Kailangan muna ng after 3 days pwede kayong maligo. Pero hindi talaga pwedeng basahin. Kailangan ganyan lang kayo. Tapos basahin yung ganon. Ligo-ligo na. Ayan. Tapos, ma'am, saan pong location? Ayan, nasagot ko na po sa mga before videos ko. Para meron din akong nasabi na dito kung ano yung, kung saang lugar. Ayan. Hindi ko na lang siya banggitin ulit para mabasa natin yung ibang mga tanong. Tapos sabi, ma'am, meron din po ako niyan na sana matulungan niyo po ako. Ma'am, saan po ba yan? Dito ako nakatira sa San Pedro, Laguna. Taga San Pedro, meron din naman po mga clinic dyan. Magtanong na lang po kayo sa mga eye center na malapit. Siguro po mas mura dyan sa inyo. Kasi kung sa akin naman, kahit na doon ako nagpa-opera, malayo po sa inyo. Eh, marami naman pong mga clinic talaga na nag-oopera ng mata ng mga mata or yung mga tulad nitong sitwasyon ko. Ayan, meron naman po ng mga trusted talaga sila. Ayan. Tapos, ma'am, tanong ko lang po, masakit ba magpa-opera ng pterygium eye surgery? Sabi nga, masakit. Sa akin, masakit sa akin. Kasi, syempre, nung una, hindi ko pa na-try. Pero nakaya ko siya. Kumbaga, ano lang, kumbaga, kailangan mo talagang tiisin. Pero hindi mo naman siya maramdaman habang inoperahan ka niya kasi may anesthesia naman. Ang unang gagawin kasi niyan, patakan muna para magpamanhid. Tapos pagpapasok na kayo ng operating room, pahigain kang ganun. Tapos may unan sila na pang ano talaga nila, nahiga, isushoot yung ulo mo doon para hindi ka makagalaw-galaw. And then, May tutusok dito, may nurse sila maghahawak dito sa ulo mo, tapos i-injectionan yung dito sa may gilid kung saan operahan yung dito sa may gilid. Ayan. Dito sa may gilid dito, in-inject nila yan. Pero nung una natakot din ako, tinanong ko din yung doktor. Sabi ko, meron pa ba kayong i-inject sa akin? Sabi ko. Sabi niya, yes, meron pa yung anesthesia. Tapos, wait lang ha, sabi ganun. Sabi niya, ano, yung konting ano lang daw, parang kurot lang nung i-inject dito. Pero the whole of process, yun lang daw yung maramdaman mong sakit. Para sa anesthesia, yun lang yung pag-inject lang. Pero hindi naman siya nakakatakot. Kumbaga, di ba isipin mo na injectionan siya para maano nga siya, mamanhid nga siya doon. Tapos nung ano, nung wala na akong maramdaman, pero gising ako, nakikita ko sila habang kinakat nila. Kumbaga, ginanyan nila, pinabuka nila yung mata ko, <laughs> inopen nila, may, di ba, yung pangbuka nila ng mata na gano'n. Tapos makikita, alam mo yung parang nakahiga ka, tapos may salamin na nakatabon, gano'n yung naramdaman ko noon, na parang nakikita ko sila, nakikita ko yung daliri ng doktor na kinakat nilang ganyan. Tapos ikot-ikot pa yung, ano, yung mata ko. <laughs> Umikot-ikot pa, tiningnan ko sila kung ano ginagawa diyan sa taas. Pero gising ng diwa ko. Mga wala pang 10 minutes, wala pang 10 minutes tapos na sila. Then sabi, after 2 weeks, babalik daw ako for follow-up. Ayun, bumalik ako pero hindi pa siya pwedeng tanggalan ng sinulid. Tatanggalin po yung sinulid noon, parang may ano niyan. Lalagyan pala nila ng contact lens yan kasi 'di ba pagka-opera nila, lalagyan nila ng autograft yan na iharang para hindi tutubo ulit yung laman doon, hindi tutubo babalik doon. Tapos tatahiin nila yon, tatahiin para hindi na makatawid, may tahi yan dyan. After 2 weeks, sasabihin nila na bumalik ka dito, tanggalin natin yung tahi pag okay na. Nung after 2 weeks ko, hindi pa siya pwede kasi nga red pa siya, parang fresh pa siya, ganyan. Hindi pa siya pwede. So sabi, balik ka next, another 2 weeks pa. So another 2 weeks na naman, tsaka ako bumalik, tinanggal na nila yung tahi. Ayun. Pero hindi pa ako pwedeng nagbuhat, hindi pa ako pwedeng magbubuhat-buhat ng mabigat. Ayan. Yung mga mild lang na kaya ko, pero hindi ko tinatanggal yung salamin ko kasi may ibibigay. Bukod nitong salamin na to, may ibibigay silang salamin kasi ito sarili kong salamin ko na talaga to. May ibibigay silang salamin na yung close dito, yung ganun, clear siya, tapos close dito. Tapos yun yung isuot mo siya pag babiyahe kasi nga hindi makakapasok yung hangin nun. Tapos pati tubig, di ba kunwari iwasan mo talaga makapasok siya ng ganun doon sa mata. Then alikabok, hindi mo siya pwedeng paalikabukan hangga't maaari iwasan mo yun kasi nga may sugat ka pa doon. Tapos bawal din siyang sa usok, hindi siya pwede sa usok. Kunyari magluluto kayo kasi nga kami meron kaming kalan dati na nagluluto ako sa kahoy, yung kahoy. Tapos hindi ako pwedeng magluto doon kasi nga yung usok bawal daw. Kaya doon ako nagluto sa gasol namin. Kaya yun, hindi ako pwedeng magbuhat, iwasan nyo munang pwede kayong pumasok sa trabaho pero iwasan nyo, kunwari nasa office kayo, ganyan, pwede kayong pumasok. Kasi wala, hindi naman siya binawal. Tapos, another question sa ang lugar. Ayun, the same question. Naligo ako 2 days before operasyon.
Naligo ako 2 days before operasyon, sabi niya. Pwede po kayong maligo before operasyon. Bakit 2 days? Siguro after, siguro ito yung sinabi niya, nagkamali lang siya. Kasi ang sabi before, sa akin nga, bago ako nagpa-opera, naligo na ako eh. Ang bawal lang nito, after. Kumbaga, after operasyon siya, 3 days ang binawal sa akin ng doktor bago maligo. Pero hindi talaga yung ligo na buhos ka ng buhos na madadalo yung tubig dito, hindi pwede. Kailangan siya naka-ganyan ka, buhok mo hugasan, tapos kung maaari, face towel lang ganun, or hindi po siya hilamusan kasi hindi mo siya makakayod ng ganun. Kailangan face towel lang na ganun, tapos dito, dito, ayan, tapos sabon, ganyan mo lang siya, ayan. Tapos, ang importante, mabasa, malinisan mo yung katawan mo. Ayun. Tapos, another question from Honey Milanes. Ayan, from Honey Milanes. Anong name po ng hospital at pinaoperahan nyo? Ang name po ng hospital na pinaoperahan ko po is, ang name po ng hospital na pinoperahan ko is Inaya Eye Center po sa Malasiqui, Pangasinan po yun. Kasi nasa San Carlos po ako. So next bayan lang po yun. Yun na po yung lugar na ng ano, address ng clinic. Ma'am, may maintenance po ba kayong pangpatak kahit matagal na kayong naoperahan? Wala naman silang ina-advise na maintenance. Parang bibili ka lang din ng lubricant para sa mata. Sabihin mo lang doon sa Mercury o kaya sa mga parmasya. Sabihin mo yung pampatak ng mata kasi nga para yung parang iwasan mo yung pag-dry niya. Kasi kung dry ang mata, mangangati siya. Tapos may posibilidad siya na yung mangangati dito yung pinaoperahan, kailangan mag-ano siya, kumbaga may lubricant talaga na papatakan mo siya. Ireseta naman nila yan. Kumbaga sasabihin naman nila 3 times a day or pumunta, nung ako kasi pumunta ako ng eye clinic, di ba nung nagpagawa ako ng salamin. Tapos sinabi ko ano yung pampatak para sa ano. Ayun, binigyan ako ng reseta kasi nandun nga yung doktor or yung doktor ng mata. Niresetahan ako ng, yun lang naman, lubricant, binili ko ng St. Joseph. Ayan. Tapos yun na yung pampatak ko. Pero hindi talaga siya as in maintenance. Nasa sayo kung mga tibo, pwede mo siya lagyan ng gabi-gabi bago ka matulog. Ayan. Ako din po, kaopera lang 1 week ago, buti dyan, mura dito, mahal, 15K gastos, pero half naman PhilHealth from Cavite. Ayan, 15 daw, tapos half ang binayaran niya kasi nga dahil sa PhilHealth. Mahal sa kanya, kahit na half pa din. Kasi kung half ng 15 is 7,500. Ayun sa akin kasi 3,000. 2,500 doktor, less na yung PhilHealth noon, ibigay mo yung PhilHealth mo doon. Tapos, 500 yung gamot, o, di ba? Pero okay na rin yun. At least okay na yung sa mata mo. Kasi yung iba naman 30,000, hindi talaga pare-parehas yung bayad. Kumbaga, kung yung mga nireseta nila. Yun. Saan po sa Malasiqui? Ayun. Sa may, Malasal, hindi ko alam. Basta i-search na lang. Malasiqui Eye Center po. Ay, ano ba? Sa Inaya Eye Center, Malasiqui, Pangasinan.
Ayan. So, ayun na lang po muna ngayon. Ito na lang po kasi nagsagot lang po talaga ako ng mga katanungan na dumadating sa akin kasi nga marami tayong problema sa buhay at kailangan pangalagaan din po natin ang ating kalusugan or lalo na sa ating mata. Yan yung pinaka-center ng buhay natin. Parang gano'n, isipin natin kung maano yung mata natin. Ang laki ng problema na isipin natin yung mata ko kasi yan, baga, yan yung number one mo na sandata sa buhay mo na makikita mo lahat kung ano yung magandang nangyayari sa buhay mo, mga ganong bagay. So, ayan yan muna yung aking sasabihin sa inyo ngayon. And thank you for watching, guys, sa mga last videos ko. Ayan, thank you for watching. And don't forget to like, subscribe, and click the notification bell for more videos para makita nyo po yung mga bagong uploaded ko pong videos. And thank you so much sa mga lahat na nagsubaybay pa rin hanggang ngayon. And dito muna natin tapusin yung ating video. And see you in my next vlog!